Hataw mga idol, ayun o. Ayun ah. Ay, naghiwalay na sila. Naglanding ito mga idol. Naglanding uli. Saan na yun? Mabilis talaga mga idol. Ayun na. Hindi natin makita. Ayun siya oh. Bilis talaga. Lalanding ito mga idol. Abangan natin. Yung isa doon sa kabila nag- nag-ikot. Ito dito. Palanding na to mga idol. Bilis. Grabe kabilis talaga ng mga jet fighter. Mas mabilis pa siya sa ano, faster than sound daw eh. Mabilis pa siya sa tunog niya, naiiwan yung tunog niya. Mauna siya. Yung isa nandun pa, nag-ikot pa. Mauna to. Ayan na, mga idol. Malapit na. Malapit na siya sa ano. Malapit na siya. Diyan na siya bubuelo eh. Lalanding kaya to? Tanong. Lalanding ito eh. Pinatabi ako ng tower eh. Pag umarap yan dito mga idol. Yan na. Ay, ayaw pa. Ay, lalanding nga mga idol. Ayun na, humarap na. Ayan oh. Buwelo to. Mabilis lang oh. Mabilis, di ba? Tapos yung isa niyang kasunod niyan, nag, nag-ikot lang rin yun eh. Paghiwalay nila nag-ikot. Tansyado talaga nila yung mga ano, mga galawan dito sa pagpapalipad ng mga ganito.
Ayan, ang bilis lang. Yan ang itsura niya mga idol. Eh, ang bilis. Naiwan yung camera natin. Bilis. Yun oh. Ayun. Pangalawang lapag niya na yung mga idol. Yung isa, balikan natin yung isa. Lalanding yan eh. Grabe kabilis. Saan na yun? Nandiyan na yun eh. Nandiyan na yan siya mga idol. Ayun na mga idol oh. Ito medyo ilay-ilay natin yung pagkuha para maganda panoorin. Medyo close up yung kanina eh. Ayan. Itong kita oh. Ay, kabilis talaga oh. Saglit lang. Saglit lang talaga mga idol ang bilis. Oh. Oh. Oh, maraming salamat sa panonood mga idol. So ulitin.